Ayan na guys, niluto ko yung aking laing. Ayan, pinapa, mantika ko siya. So, ayan. Lalagay ko yung ano, last na gata. Yung talong, sinigang ko kahit walang chicken or walang pork, walang kahit ano. Talong lang siya, sinigang. Kasi ito, ipiprito ko to mamaya. Pangsawsaw sa toyo. Then, lots of fruits kasi mga nagkasakit kaming lahat. Yung tamis niya, sobrang tamis. Ano siya, olive. Ay, no, organic pala, olive. Not olive, organic. Ayan na ang aking laing, luto na.
No. No.
Lutong-luto na siya, guys.
No.
Kain na tayo.
Mm-mm.
Ayan, sarap yan, guys. Simpleng laing lang yan.
No.
Laing tayo. Ayan. Daming sili. Kain tayo, guys. Kain, anak. <laughs> Sa aga na.
Saan na
Basog-basog na siya, guys.
Ano?